Have a blessed day, mga kabayan. Welcome back po sa aking channel, OFW KSA. Sa panoorin natin ito, mga kabayan, ang gustong iparating ng ating Vice President Sara Duterte para sa ating lahat na mamamayang Pilipino.
Hindi ito interes ng Pilipinas.
So ganun pala, mga kabayan, nagiging matindi na ang paninira sa ating Vice President Sara Duterte para patuloy siyang pabagsakin bilang isang Vice Presidente ng bansang Pilipinas. Pero dahil sa suporta nating mga mamamayang Pilipino, alam po natin na hindi yan mangyayari. Patuloy tayo nagtitiwala sa ating Vice President Sara Duterte para sa kanyang magandang layunin para sa ating bansa. Sana po patuloy po natin suportahan ang ating Vice President Sara Duterte sa kanyang at patuloy lumaban ang ating Vice Presidente sa mga taong patuloy na naninira sa kanya. Sana po patuloy pa rin nating suportahan ang ating Vice President Sara Duterte hanggang matapos ang kanyang termino. Malay po natin sa susunod na eleksyon, siya po ang maging presidente ng bansang Pilipinas. Di ba, mga kabayan? So maraming salamat, mga kabayan, sa inyong panonood. To God be the glory.